Yun, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August twenty-five. I'm sorry, August twenty-four, two thousand twenty-five. Pag-usapan po natin ito pong naging vlog ni vlogcaster Armand Dean. Isa po itong journalist at ngayon mas aktibo po sa pagiging vlogger. Madalas nanonood din po ako sa kanya. Pero kanina habang pinapanood ko po yung kanyang programa, binabanatan niya po ang House of Representatives. Partikular, sinasabi niya na pinaboran daw po ni Pangulong Bongbong Marcos ito pong si Mayor Benjie Magalong kasi magkasama daw po, ano? At mukhang pinamumukha daw po ni Pangulong Bongbong Marcos kay Speaker Martin Romualdez na ito, ganito, kakurap ang inyong uh, kongreso. Pero mukhang mali yata sa pag-aanalisa itong si Bad, ano? Kasi alam po ninyo, may sinambit po si Pangulong Bongbong Marcos partikular sa kanyang Facebook post na babasahin po natin mamaya. Pero unahin muna natin ito pong vlog ni Armand Dean, ano? Ngayon, bago tayo magpatuloy dyan, syempre hinihimok ko po kayo, huwag niyong kalimutang mag-like sa ating programa. Puntahan po natin ito pong vlog ni Vlogcaster Armand Dean.
Mag-rest si Bat uh, dahil uh, kahit Sunday, even our President uh, Bongbong Marcos is not resting in fighting graft and corruption. In fairness, yung akala nila Romualdez na tamad, tanga, stupido at bobo na presidente ay seryoso na.
Hmm.
And Speaker Romualdez is in big, big trouble.
Okay.
Ha? Tama talaga mga analysis ni Vat. The president is already saying,
<laughs> Wala akong personal na rip dito kay Vlogcaster Armand Dean, ano? From time to time, pinapanood ko ito kapag uh, alam ko makakakuha po ako ng impormasyon. Pero mukhang dito po sa kanyang sinasabing tamang analysis niya, I beg to disagree. Mukhang hindi po yata na-get ni Bad yung uh, punto dito, mga tol. Sige, pakinggan po natin siya patuloy, ah.
ready na ako ilaglag ang pinsan ko. Itong pinsan ko, niloko na ako sa one point two trillion na ninakawan nila sa budget. Kasi natatawa tayo ha, sa mga vloggers na binabanatan si Chiz, pero hindi binabanatan si Romualdez.
Hmm.
Alam nyo ba si Chiz,
Yan ah, natatawa daw siya. Siyempre, malamang kasama ako dyan. Pero tandaan ninyo, hindi ako miyembro ng House of Representatives vloggers ah. Wala akong anumang grupong kinabibilangan. Hindi ko nababanatan si Speaker Martin Romualdez kasi wala naman ako nakikitang ginawang personal niyang mali. Si Chiz Escudero nababanatan kasi sinasabi sa balita, no? Lahat nga ng mga budget insertion ngayon parang nasisisi si Chiz Escudero eh. Pagka merong pagpuna kay Speaker Martin Romualdez, kinokontent din naman natin. Ano? Kaya tingin ko parang may pinaghuhugutan si Bad dito eh. Parang malalim ang galit niya kay uh, Speaker Martin Romualdez at uh, kaya niya nasasabi po ang mga bagay na ito.
wala pang isang taon sa pwesto o may isang taon pa lang as president. Hindi nyo ba alam si Romualdez, pagpasok ni Marcos, speaker na?
Hmm.
Hindi kaya ni Chiz bumuo ng one point two trillion na nakaw in one year. Ang nagawa lang nila ni Romualdez sa mga blank form nila in twenty twenty-four, For budget deliberation at applicable sa fiscal year.
Nawala siya. Tuloy natin.
Senador Citizen Ping at ni Koko Pimentel, former Senator Koko Pimentel, yung fifty billion ha, uh, insertion ni Romualdez. And we blog about it. Wala pa sa Senado. Sa House pa lang may insertion. In-expose na ito ni Chiz, ni, ni uh, Koko Pimentel nung Senate President pa si Migz Zubiri. So natatawa nga ako sa mga vloggers. Ha? Patay na patay sila upakan si Chiz. Ha? Pero hindi nila inuupakan si Romualdez. Kaya ang feeling ko, either bobo na talaga itong mga, bla- mga vloggers hindi inuupakan si Romualdez or nasa payroll sila ng, ni Romualdez. Parang dito lang sa vlogcaster inuupakan si Romualdez. Ha? Kaya ba ni, ni Chiz gawin yun ng mag-isa? Wala naman siya kaano-ano ni President Bongbong Marcos. Hindi naman siguro siya lover ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Mabigat yung binitawan na salita ni Vlogcaster. May mga vloggers po ba na nasa payroll ng House of Representatives? I do not know, ah. Wala akong personal na alam kung sila'y binabayaran. Kasi from time to time, ito pong mga vlogger na ito na nakikita ko dyan sa House of Representatives, sinasabi po nila sa akin na sila po'y volunteer na ginagawa po yan. At sila'y nandyan dahil nabibigyan nga sila ng access pero hindi daw po sila binabayaran. No? Yan ang pagkakaalam ko, wala akong personal na kaalaman. Kaya I do not know kung totoo yung sinasabi nitong si Bad na may mga bayaran ang House of Representatives na mga vlogger diyan po sa kanilang lugar. Patuloy tayo sa pakikinig po dito. Kasi ako, naniniwala ako na ang karamihan sa mga vlogger kumikita sa mga content po namin. Katulad niya, kaya nga napakasipag ni Vlad, ni Bad eh. Vlog ng vlog tinyo, pansinin ninyo. Ang mas masipag mag-vlog po sa akin ito. No, every now and then live po ng live ito si Bad. Kasi kumikita ka talaga rito. No, lahat po tayo ng mga content creator kumikita rito. At ako basically ginagawa ko ito, kaya ako nasusustain ito kasi kumikita ako dito po sa contents ko.
Ang may control talaga sa budget, sa totoo lang, more than Chiz, ay si Romualdez na simula't simula, andyan na at kaya mang-abuso dahil kumpiyansa siya, ang pinsan niya, napakabait.
Hmm.
Kung hindi man mabait, bobo, estupido, tanga.
Hmm.
Parang sinasabi ni siguro ni Romualdez, sige magnakaw tayo. Alam
Kunyari pa to si Bad eh, pero sa totoo lang, yung pagsasabi niya ng bobo, estupido, tanga, gusto niyang sabihin kay Pangulong Bongbong Marcos yun, hindi niya lang madirekta. <laughs> Kaya pinapadaan niya dito kay Speaker Martin Romualdez. Ah, yung mga ganitong galawan mga tol, basang-basa na po natin yan eh. Alam naman natin kung ano po yung kulay niyang suot, ganun po siya. No? Tuloy po tayo rito.
alam niyo yung pinsan ko, ang hilig lang yan mag-racing sa Singapore. Ang pinsan ko, ang hilig lang yan mag, uh, mag-travel sa abroad.
O, di ba? Kitang-kita niyo yung galawan ni Bad. Yung mga mine-mention niya, mga alegasyon, issue, kritisismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang ginagawa niya para wag siyang layuan ng kanyang mga manonood, kasi sa totoo lang maraming mga manonood na Marcos supporter dito, no? Kung ang mga Marcos supporter hindi papanoorin si Bad, malaki po ang magiging kawalan sa kanya. Pangalawa, kaya niya pinapadaan sa mga ganyang bagay, eh syempre, kapag ka malaki ang nawalang view sa kanya, malaki rin ang mawawalang kita. Huwag na tayo magbolahan dito. Ano? Pero aminin mo man hindi, Bad, ganun yung pinalalabas mo sa bagay na ito. Ginagamit mo lang si Speaker Martin Romualdez para mo masabi yung mga bagay na yan na tanga, bobo, palagala si Pangulong Bongbong Marcos. Okay? Ngayon, hindi na natin papanoorin ang kabuuan ng vlog niya. Basta ayon mismo sa titulo ng vlog niya na yan, Marcos pinaboran si Magalong sa laban niya sa corrupt senators, congressman. Nagtatanong kunyari siya. Sampal kay Romualdez. Pero kitang-kita naman natin na hindi naman po pagtatanong yung ginawa niyang komentaryo dito. Kung papanoorin niyo po ang mga komentaryo niya rito ng halos paulit-ulit, simple lang, inaatake niya si Speaker Martin Romualdez. Padadaanin niya kay Speaker Martin Romualdez ang mga tangang, ang mga katagang salita, ang mga kataga na tanga, bobo, gastador, palagala si Pangulong Bongbong Marcos para wag siyang masisi. Para ang lumabas, kunyari hindi niya sinasabi, pero ang katotohanan, sinasabi niya yon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, puntahan po natin, bakit po mali ang analisa nito pong si, nito pong si Bad sa pangyayari po na yan. Ito po yung naging pagpapaunlak ng ating Pangulo kanina sa media. Kasama po dito si Mayor Benjie Magalong. At ito ang uh, plot twist dito, ika nga sa pelikula. Akala ni Bad, ang tinitira ni Pangulong Bongbong Marcos ay ang nineteenth Congress. Kasi sinasabi niya si Speaker Martin Romualdez eh, at ang mga kongresista. Pero ang tinutukoy dito ni Pangulong Bongbong Marcos na project ay ano? Basahin po natin ang post ni Pangulong Bongbong Marcos ha, para mas malinaw bago po natin puntahan itong video. Sabi niya po dito, isang one hundred fourteen million pesos rock netting project na ginawa pa noong two thousand eighteen to two thousand nineteen. Overpriced, substandard, at imbes na magbigay proteksyon ay naglagay pa ng buhay sa panganib. Mahigit two hundred sixty million rock shed project na naguhuan at nasira ang bahagi ng istruktura. Ilang buwan lang matapos mabuo, parehong useless. Dalawang proyekto ang tinutukoy dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Proyekto sa nakaraang administrasyon, which is malinaw na ang speaker noon ay hindi po si Speaker Martin Romualdez, at isang proyekto ngayon sa pamumuno ng ating Pangulo na ang speaker ay si Martin Romualdez. Kaya wag niyang palabasin doon sa kanyang vlog na ipinamumukha ni Pangulong Bongbong Marcos dito kay Mayor Benjie Magula, Mag, Magulang, Magalong, sorry, ba't ko ba nabanggit yun? At sinasabi sa publiko na kinakampihan ni Pangulong Bongbong Marcos si Magalong. Oh, ang linaw eh. Nakaraang administrasyon ang tinukoy sa isang proyekto. Kaya malinaw po ito na baka nga ang tingin ko dito, oh, salita ka ng salita.
Baka ganito gustong sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Salita ka ng salita, pero tahimik ka sa nakaraang administrasyon. Eh ito, ipinamumukha ko sa'yo. Ito yung proyekto ng nakaraang administrasyon. Bakit hindi mo nagagawang kondenahin? Pakinggan po natin si Pangulong Bongbong Marcos po rito.
Good uh, morning. Um, I am here together uh, with Mayor, Mayor uh, Benjie Magalong uh, to inspect uh, some of uh, these uh, problematic, uh, again, flood control projects. I think you can see for yourself na talagang hindi trinabaho ng mabuti ito dahil yung ginawang slope protection supposedly dito ay bumigay na agad. Sinama, pati yung slope protection na dapat na nandyan na hindi ginawa ay bumig, uh, du, du, uh, du, du, gumuho lahat ito, bumagsak dito, masyad, mabigat, nasira yung kalsada. Ngayon, nakita ngayon namin yung erosion sa ilalim ng kalsada, which is the most important part, ay uh, wala na, na-erode na dahil yung ginawa nilang protection wall ay ubod ng hina, ubod ng liit. At you will see it later. You can see it there sa, ano, sa ilalim ng sa ilalim ng tunnel, talagang na-erode na dahil yung slope protection dito sa baba, sa tabi ng ilog, ay napakababa, napakababa at napakahina. Kaya nung pumasok yung tubig, nung bumigat yung tubig, eh tangay kagad. Kaya makita mo rito, tangay na itong lahat. This was all take, this was all destroyed uh, because of the because of the landslide here, the rock slide here, and the erosion under the road. Now, the project that was supposed to take care of this cost us two hundred fifty and two hundred sixty million, more or less, two hundred sixty million. The two hundred sixty million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa. Sana hindi, pareho lang. Kung hindi, wala silang tinayo, wala silang linagay na wall, wala silang linagay na riprap, wala silang linagay na slope protection, ganun din ang nangyari. Kaya ang ang uh, ang balor ng kanilang trabaho is zero, complete zero. And here's the other thing. That's why I keep talking about economic sabotage. Ang feedback natin from the mayor and from the other, uh, the mayor is also here. Oh. Come, come join us. Halika, mayor. Dito ka. Oh, we are talking to the mayor in terms of the effect on businesses. Because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, thirty percent, thirty-five percent, I think is the number, thirty-five percent kaagad ng kanilang hanap buhay ay nawala dahil dito. So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy. It is also the damage to the people's livelihood. Nagmama, nag, naghahanap buhay lang naman ito mga taong ito, tinanggal sa kanila thirty-five percent ng kanilang hanap buhay para ibulsa ang pera ng gobyerno. Kaya naman, hindi kayo magtataka that the, the, uh, if there's one thing I will not leave this office until I fix this, this is it. This is one of those things. So, very, very clear. Here we go again. Uh, pang ano na tayo, pang, pang, pang lima na yata nating inspection ito. Uh, and it's always the same. Now, we will go to the next, uh, to the next uh, site. Yun naman, yung rock netting. Yung tinatawag na rock netting. Uh, kung makita ninyo, may mga netting na dinalagay sa ano. Unang-una, because napaka-notorious ng rock netting to as a Korupsyon, pinagbawal na ang rock netting. So, pero ginawa ng ginawa pa rin. Pinagbawal na yan eh. Pero ginawa ng ginawa pa rin. Bukod pa doon, kilala ko ang, nag, ang supplier ng rock netting. Ang presyo ng rock netting is three thousand two hundred pesos. Ang chinarge sa gobyerno is more than twelve thousand pesos. So times four, times four. So seventy-five percent ng kontrata kinikback. So that's the situation we are facing. Kaya't malala ito. The other, other, the other item that I have begun to he-, learn from the L G Us, buti na lang nandyan yung L G U na nakabantay. But the L G Us, uh, are all, uh, are complaining. Dati, ang sistema, pagka may project sa isang lugar, halimbawa, mayor ako, na may project ng D P W H o contractor, contractor doon sa lugar ko, magkukonsulta sa local government. Hindi lang, mag-, pag malaking project, hinihiring yan from barangay to municipal to province. Walang ganun. Walang ganun na ginawa dito sa lahat na ito. Eto pa, kapag natapos, natapos, tapos na raw yung project, dati, nung governor ako, may acceptance ng local government. Sasabihin ng local government, okay, maayos yung inyong ginawa. Tinanggal na yon. Kaya hindi makapag-inspection sila, pero wala na silang magawa. Inspection nila, sasabihin nila, hindi magandang pagkaayos, pagkagawa, hindi ba, hindi, hindi ba, hindi sapat o mahina or whatever, wala nang magawa yung, uh, local government executive. So tinanggal yung S O P na yon. That S O P is that before you release the project to the local government, kailangan tanggapin ng local government. And that's something that we will reinstitute. Yun ang ibabalik natin. Because eh, the local government, alam niyo naman ako, matagal ko na sinasabi, because of my experience as governor, ang local government, wala kaming ginawa, kundi araw-araw <laughs> tinitignan, ini-inspection namin lahat yan. Hindi yung minsanan. Every single day, we walk around, go around, we hear reports from ordinary people, hindi yung mga opisyal, but ordinary people, and kaya na sila yung nakakaalam. That's why that acceptance is so important. And that's what we are going to reinstate. That's going to be one of the measures that we think, bakit na?
Thank you. Thank you. Yun ang inintay namin. Pero wala, wala na bypass.
Oo, bakit nila tatanggalin? Oo, hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Kasi kung hindi tanggap ng local government, maliwanag may problema yan. If the local go-, lo-, ang local government, walang, hindi masaya. Masaya kung magkaroon ng, ng slope protection, hindi na masasara yung kalsada. Masaya kami pag mayroong flood, flood protection, hindi na, hindi na babaha. Di siyempre tatanggapin kagad kung maganda. Pero kung hindi maganda, sila rin ang magsasabi. Dahil silang nakakaalam. Sasabihin, yung dinagay ninyong riprap, masyado mababa. Dahil yung baha nito, umaabot dito, hanggang dito lang yung, yung pader ninyo. All of those things. So that's, those are the things that we have to correct. That over the years, these abuses only came about kasi pinapalitan ang sistema. And dinadaya lang talaga. No consultation with the local government, no acceptance from the local government, all of that. Kaya ma-, ma-, mabigat ang, ang gagampanan na role ng ating, uh, local government dito sa ating mga ginagawa para maayos na. Uh, marami. Well, si Mayor Benjie has been <laughs> has been very, uh, very vocal about the problems that we have. That's why napunta ako dito. Uh,
Diba? Masyado daw maingay.
<laughs> Sa mga problema ngayon itong si Mayor Benjie Magalong. Pero parang sampal po sa kanya mukha ito eh. Actually eh, hindi po kay Romualdez eh. Kung meron mang sinasampal dito, baka yung dalawa. Si Speaker Martin Romualdez sinasampal ayon kay Bad. Pero tingin ko sinasampal din sa pagmumukha niya dito si <laughs> Mayor Benjie Magalong. Kasi malinaw po sa pahayag ng ating Pangulo, ang proyekto po ay ginawa sa panahon ng Duterte administration. Tapos tahi-tahimik lang siya noon. Ngayon, maingay. Ano ba layunin ni Mayor Benjie Magalong? Di natin alam. Pero kung titingnan po natin yung kanyang political ambition, baka hindi po ito matatapos sa pagiging mayor lamang. Tandaan po natin, matatapos po ang kanyang termino sa taong two thousand twenty-eight. Wala na siyang choice kung hindi either kumandidato sa pagkagobernador dyan sa area nila, pagkakongresista, o kaya mag, uh, magle-level up, kakandidato sa pagkasenador. Kaya marahil ganito yung ginagawa niya. Gumawa ng eksena, gumawa ng ingay para pag-usapan, at ganun nga yung nangyayari, nagtatagumpay siya. Pero mukhang mali po yata yung kanyang nagiging pag, pagtahol sa ngayon. Kasi napakaingay niya ngayon, pero sa nakaraang administrasyon, kitang-kita naman po na itong proyekto na binabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos hindi itinayo sa panahon ng Marcos administration, kung hindi panahon ni Duterte, pero napakatahimik niya.
And the comments and the sumbong that have been arriving at our website has been very, very useful. Kaya pagpatuloy na, ipagpatuloy sana ninyo ang inyong pagsumbong. And I'm not just talking to local government officials, kahit sino. Basta't may alam kayo, uh, sabihin ninyo sa amin, pa-inspeksyon natin. Kung may problema, uh, ayusin natin ang problema. Here's the, here's the problem here. This is two hundred sixty million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. To correct this will cost double that. That's my top of the head estimate. five hundred million ito para ayusin. At least. Kasi, kasi, kasi hindi lang ito nakikita nila dito eh, kundi hanggang dun sa loob eh. Hanggang dun sa, hanggang dun sa ilalim nitong, nitong tunnel eh. So there's a lot, lot of work that needs to be done. So how can you tell me that it's not economic sabotage? Kinuha mo yung two hundred, two hundred sixty million, wala kaming nakitang effect dun sa kanyang ginawa, ginawa na kontrata. Tapos para ayusin yung binigay ninyong problema sa amin, it will cost another two hundred sixty million, probably double two hundred sixty million, hanggang five hundred million na yan. Kaya I don't blame anyone for being, uh, for being, uh, disappointed, frustrated, angry, and paying for blood. <laughs> Okay, thank you.
Diba, mga tol? Ito, malinaw po ito na si Pangulong Bongbong Marcos hindi nandiyan para i-please si Magalong, no? Hindi nandiyan para ipamukha kay Speaker Martin Romualdez na ito yung mga pinaggagawa ninyo, no? Ito yung pinaglaanan nyo ng pondo sa iyong kongreso na pinamunuan. Tiyak tayo rito na mali si Badcaster sa kanyang sinasabi na ito'y pagsampal sa pagmumukha ni Speaker Martin Romualdez at pagpabor para kay Mayor Magalong. Kung meron mang sinasampal dito, marahil yung mga taong sangkot dito. Pangalawa, yung mga tao na dapat nag-iingay sa parehas na panahon pero mas piniling mag-ingay lamang sa kasalukuyan.
Alam niyo na kung sino po tinutukoy natin. Walang iba kung hindi si Mayor Benjie Magalong. Proyekto na useless, sinabi ng ating Pangulo, na ginawa sa panahon ng Duterte admin, pero tahimik siya. Hindi siya kumakahol. Ngayon, kahol ng kahol, pero hindi mapansin ang nakaraang administrasyon. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Pasensya na, nagkaroon tayo ng technical error kanina. Kaya imbis na madagdagan ang manonood natin, nabawasan, lagi po nating tandaan kung ano po ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.